I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Talaga naman ang bawat larawan ng ating Donny at Belle ay pinag-uusapan na nga at umaani na ng maraming komento. Lalong-lalo na nga ang larawan na ito ng ating couple na kung saan ay may inilabas pa nga ang behind the scene dito ng mga bula sa L U na alam naman natin na tapos na nga ang ika-cycle three ng shooting nila para sa How to Spot a Red Flag na new series nila ngayong November na. Pero ito na nga guys ang video, sabay-sabay nating panoorin. Umani nga ito ng maraming komento at ayon nga sa mga bula, okay fine. Sumayit the eme, thanks sa pagpick tewela. Ito pa nga guys ang isa pang larawan na kung saan ay magkatabi naman dito ito ang ating Donny at Belle Mariano na ayon nga sa mga bula, sandal ka lang dito in front of me. Patalaga DonBelle, oo na, single na ako. Dahil talaga namang trending na nga ngayon sa social media ang hashtag na red flag alert ng How to Spot a Red Flag ng ating couple. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update.